Nasa ikalimang buwan na ng pagbubuntis si Marian at nagpaparamdam na ang baby niya.
Malikot.
Oo, sabi ko nga manang-mana siya sa akin.
Malakas Kailan niyo po?
Kasi itong week na ito, ang O A, sabi ko nga sa O B ko, ah, doktora, okay lang po ba ako? Sabi niya, bakit? Para po may kumikitib, ah, gumagalaw yun. Yun na pala yun. Ang weird lang.
At wala raw siyang masabi sa pag-aalaga ni Dingdong sa kanya.
Sobra naman mag-alaga yan. Sabi niya nga, kapag may gusto kang pagkain, kahit ano, sabihin mo sa akin, kahit nasa taping ako, papadala ko. Yung mga tira ko, kinakain niya. <laughs> Siguro, isa o dalawang buwan ako buntis. Sabi ko, huwag kang makikishare sa akin kasi antukin ka daw. Naku, hindi totoo yung pamahin. Ayun, ending, mga five minutes siguro tulog siya palagi.
Alam na pala nila kung ano ang gender ng baby at naghihintay na lang ng tamang timing to announce.
Soon, isasabihin naman namin, tuwang-tuwa siya. Kaloka.
Usually, usually yung mga daddy, gusto nila talaga baby boy yung panganay.
Ano ba yung gusto? Oo, di ba?
Mga <laughs>
Okay. Okay. Ang landi lang.
ganon, oo.
Okay.
So natuwa talaga si Dong.
<laughs>
Eh, ikaw ba? Ano ba gusto mo sana? Yung may bonus nga lang.
Oo.
Gusto mo sana.
Kung, kung ikaw mapipili.
Ikaw.
Etong nasa loob ko ngayon.
Ayan! Ano Oh!
Ayun na. Nag, nag, nag,
Ah, parehong lalaki ang gusto niyo.
Ay!
At ready na rin ang name.
na eh.
Oo, nag-isa.
Oo, na may,
Ah, napili nyo na.
Matagal na yun. Actually, yung nalaman ko na nabuntis ako, parang one month pa lang yata.
oo, di ba sabi niya, pinost niya,
Nagkabuo na kami ng mga pangapangalan.
may name.